May bayaning sumigaw, kalayaan ay ipaglaban. Padyak tayo sa kasaysayan, sa Intramuros o sa Kawit ng kalayaan.
Kapisil T V!
Yun. Okay, nakapag-bike na uli kami sa sa mahabang panahon na wala. Hindi kami, hindi kami nagsama.
Oh, malayo to. Balintawak to.
<laughs> Ayun, ay, kami, ah, dito nga pala kami ngayon sa Balintawak. At dahil ginugutin, ginugunita ang National Heroes Day. Yan. Kaya walang pasok, National Heroes Day. Ngayon, ang tanong, uh, kailan o paano nga ba nagsimula ang National Heroes Day?
Yan nga ba?
Yan. Pakinggan nyo to.
Kailan nga ba nagsimula ang Araw ng mga Bayani? Nag-ugat ang pagdiriwang na ito sa sigaw sa Pugad Lawin noong August eighteen ninety-six. Ito ang nagmarka sa simula ng Rebolusyong Pilipino laban sa mga Espanyol. Noong ika twenty-eight ng Oktubre nineteen thirty-one, pinagtibay at itinalaga ng Philippine Legislature ang huling linggo ng Agosto bilang Araw ng mga Bayani. Ngunit itinatag din ang pagdiriwang ng Araw ni Bonifacio na nakatuon din sa pagkilala sa mga hindi kilalang bayaning Pilipino. Sa kalaunan, idiniwang ang Araw ng mga Bayani kasabay ng Araw ni Bonifacio. Ito ay nagpatuloy hanggang sa panahon ng pananakop ng mga Hapon. Ibinalik ni Pangulong Elpidio Quirino ang Araw ng mga Bayani sa huling linggo ng Agosto at itinakda ito ni Pangulong Corazon Aquino bilang isang regular na holiday. Muling binago ang petsa ng selebrasyon noong two thousand seven at isinibatas na ipagdiwang ang National Heroes Day sa huling Lunes ng Agosto. At ito po ang ilan sa mga bayaning Pilipino. Ito ang mga ilan sa kilalang bayaning Pilipino. Jose Rizal. Si Jose Rizal ay kilala bilang pambansang bayani ng Pilipinas. Ang kanyang mga gawa ay naging inspirasyon sa rebolusyong laban sa pamahalaan ng Kastila. Isinulat niya ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo na nagpapakita ng pang-aabuso ng gobyerno at gumising sa kabayanihan ng mga Pilipino.
Andres Bonifacio, kilala bilang ama ng Rebolusyong Pilipino. Si Andres Bonifacio ay ang nagtatag ng Katipunan. Pinamunuan niya ang pakikipaglaban ng mga Pilipino laban sa mga Kastila. Ang kanyang katapangan at pamumuno ang naging instrumento upang ipaglaban ng mga Pilipino ang kanilang kalayaan. Emilio Aguinaldo. Si Emilio Aguinaldo ang naging unang presidente ng Pilipinas. Siya ang namuno sa pagdedeklara ng kalayaan ng bansa mula sa pananakop ng mga Kastila noong ikalabing dalawa ng Hunyo eighteen ninety-eight. Ang kanyang pamumuno noong digmaang Pilipino-Amerikano ay nagpakita ng kanyang dedikasyon sa soberanya ng bansa. Gabriela Silang, simbolo ng katapangan ng babae. Pinamunuan ni Gabriela Silang ang isang pag-aalsa laban sa puwersang Espanyol kasunod ng pagkamatay ng kanyang asawang si Diego Silang. Dahil sa kanyang pamumuno at dedikasyon at determinasyon, siya ay naging mahalagang tao sa kasaysayan ng Pilipinas. Apolinario Mabini. Si Apolinario Mabini ay kilala bilang isang utak ng himagsikan at ang dakilang lumpo dahil sa kanyang katalinuhan sa pamamahala at pagpaplano. Malaki ang naging ambag niya sa rebolusyon sa Pilipinas at sa pagtatatag ng unang republika. Siya rin ang naging pangunahing tagapayo ni General Emilio Aguinaldo sa pamahalaang rebolusyonario. Lapu-Lapu. Si Lapu-Lapu ay tinuturing na isang bayaning Pilipino dahil sa kanyang katapangan sa pagtatanggol sa kalayaan laban sa mga pananakop ng Kastila. Pinamunuan niya ang kanyang mga mandirigma sa labanan sa Mactan, kung saan natalo at napatay ang manlalakbay na si Ferdinand Magellan. Pagkilala sa mga bayaning Pilipino. Ang Araw ng mga Bayani ay isang pagkakataon upang balikan ang mga aral ng kasaysayan at kilalanin ang mga bayaning Pilipino na nagpamalas ng kanilang kabayanihan, katapangan at dedikasyon para sa bayan sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan sa kapwa at paglilingkod sa bayan. Bawat isa ay may kakayahang maging bayani ng Pilipinas.
Mula rito sa Balintawak, ito ang Ka pisil T V. Okay.
Sakay na sa bisikleta, sabay ang ihip ng hangin. Padyak sa umaga sa kalmadong panaginip. Sa likod ng bawat kanto, may alaalang nakatago. Bawat daan may kwento, mula noon hanggang ngayon may sundalo naglakad sa lupaing tinatahak.
May bayaning sumigaw, kalayaan ay ipaglaban. Padyak tayo sa kasaysayan, sa Intramuros o sa Kawit ng kalayaan. Sa Vigan, tila buhay ang nakaraan. Sa